Ania kita karon sa B F A R seven compound diin makita nato gipahigayon ang Kadiwa ng Pangulo as part sa celebration sa sixty-second Fish Conservation Week. Dali atong duolon kung unsay naa. Diri makita nato ang mga nagkalain-laing opisina sa B F A R seven nga naga-display sa ilang produkto as well as ang beneficiary sa atong SAAD Phase two program. Una ta diri sa LUFFA, kani sila gikan pa ni sila sa Siquijor. Nya ang ilahang produkto kay Labtingaw. So atong pangutanon si Ma'am. Ma'am, unsa lay imuhang masturya niining ang gikandak sa B F A R karon nga Kadiwa ng Pangulo wherein naka-display mo sa inyong mga produkto?
Aw, dako kay mi kong pasalamat kay kami gikan man gyud mi actually sa Siquijor. Kuan po mi ah kanang gakuan po mi sa amoang produkto sa Siquijor. So mao ni siya nga naka-display mi dire, dako kay chances gyud sa amoa.
Sunod kay ang Nunok Farmers and Fishermen Association, usa sad ni siya ka beneficiary sa ato ang SAAD Phase two program. Sige, atong pangutanon si Sir Jobert, usa ka Community Development Officer sa Nunok. Sige.
So maayong buntag atong tanan, no. So mao ni karon ang amoang produkto sa Nunok Nunok Farmers and Fishermen Association sa Camotes Island. So mao ni ilahang isda karon nga produkto, nakabaligya na sila diri karon. Kaya salamat sa mga tao nga naa karon natin diri kay presko pa kayo nga atong isda diri sa atong pag-display.
Sunod adtuon nato kay ang Tabon Seaweed Farmers Association wherein kini sila is taga Bohol. So pangutanon nato si Sir Oxtero, ang president sa asosasyon.
Ah, dako na akong kalipay nga naka-display ko diri kay dali ra na hurot sa akong pro- produktong lambay. Kay daghanang mamalit. Ako nagpasalamat nga gitagaan ko og oportunidad sa taga B F A R ah, SAAD ah, nga makabalik ako diri sa eh, ilang opisina sa Region seven.
So makita nato no nga daghan pa jud kayo ang nagkaabot-abot sa ato ang Kadiwa ng Pangulo. Hi sir. Hi sir. Um sir, gamay ra nga kuan sir. Unsay masturya nimo aning pagselebrar karon nato sa atong Kadiwa sir, wherein nakakita tag magka lain-lain nga baligya sa gikan sa B F A R?
Dako og tabang makasave ka nya presko pa. Nya makasave gyud ka mao yung number one na part nga no.
So karon atong pangutanon kung unsay gibati sa atong O I C P F O sa Siquijor diin first time nga naka-display ang Siquijor Province diri sa ato ang Kadiwa ng Pangulo wherein SAAD beneficiaries pagyud. Sir, unsay imong gibati sir nga first time maka-display sa Siquijor?
Um, actually, ma'am, no, nalipay ko sa, this is the first time nga ni-participate aning maong kadiwa and we're very much like, we're honored ba nga ang amo ang product sa Siquijor na na-showcase nato diri in the regional in the regional level sa so hopefully maningkamot mi pa nga to improve our products and to uh, to find more markets on our products through different platforms, be it online and be it through personal ko ano to personal na to nga pagpadayag sa atong mga produkto through the Lomangcapan United Fisher Folks and Farmers Association.
Daghang salamat sir.
Maanindot og malipayon nga kalihukan diri sa B F A R seven kay na ipakita nato, no, nga naay mga display ang ato ang mga M S M E, mga beneficiary, ilabi na sad sa ato ang SAAD Phase two nga mga beneficiary. So nakita yung mga presko nga mga produkto. So dili lang kay presko, barato pa gyud.
Ang akong masulti, nalipay mig dako nga maskin outsiders mi, we are able to come here inside og mag-explore kung unsay mga baligya diri sa B F A R. Og ang akong masulti kay sulit yun, affordable gyud kay barato ra kayo ang ilang isda diri og dagko og labas kaayo. Mabuhay B F A R.
Diri sa akong wala, ang Division Chief sa Fisheries Management Regulation and Enforcement Division din kita makipaghinabi about sa atong activity karon diri sa region. Ma'am?
Good morning. Um, daghang salamat nga karong buntaga atong gi-open ang ato ang tabo sa B F A R. Isugdan nato ang ato ang Fish Conservation Week ag sa Lunes. Naa tay gihimo nga kick off parade. Libot lang paduol dinhi sa ato ang opisina dahil naa tay gihimo insert nato ang atong activity sa Sports Fest. So nindot kaayo ang nahitabo atong adlaw sa Lunes kay naa tay mga socio-cultural activities nga gihimo, at the same time naa tay mga larong Pinoy. Ang atong karong mga champion o gihimo usab ang atong Mister and Miss B F A R seven nga atong mahibaluan ang atong result karong Biyernes sa atong closing and awarding ceremonies. Uh, today, naa ang atong tabo sa B F A R, daghan kay tagbaligya produkto gikan sa ato ang mga uh, fisher folk showcasing the products of fisheries nga dako kay tampo sa ato ang food security. Natay mga shrimp, natay kitong, naay tilapia, naay bangus, and uban nga mga display sa ato ang mga gikan gyud direkta sa ato ang mga farm sa ato ang mga fisher folks nga aniya karon mubo nga presyo unya para sa ato ang konsumo nga ngani ang kadaghanan nga niapil og pamalit ang ato ang mga kauban sa B F A R employees.
Ang Kadiwa ng Pangulo isip bahin sa pagselebrar sa atong sixty-second Fish Conservation Week nagpadayag sa panaghiusa sa atong kalikupan, pagkaon ug kalambuan sa atong mananagat dinhi sa Central Visayas. Kini si Mylene Ika David, ang SAAD kaagapay sa maunlad na buhay.
Sumisipo lang tulong sa.